Hello guys, no? Good evening sa lahat ng aking mga subscriber, no? Mga followers ko dyan, no? So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa may kahabaan ng Sheridan Street, Mandaluyong City, no? So ganito ang sitwasyon ng traffic. So pabalik na tayo ng Capitol 8 Subdivision, no? Dahil galing tayo ng Araneta Avenue doon sa may Sanctuarium, no? Di Manila. Dahil yung kaibigan ng boss ko, no, namatay yung kanyang daddy or papa niya. So bukas ang libing. At huling lamay na ngayon guys, kaya hinatid ko yung boss ko doon at bukas makipaglibing kami, no, ng maaga. So pinauwi na ako ng boss ko para bukas alis kami. So update ko lang kayo guys sa traffic, no. Malinis ang kalsada ngayon dahil syempre alas 8 na ng gabi, no. Kaya yun, wala nang masyadong sasakyan sa kalye, no. Ito ang nakikita nyo nga kaunting pila ng mga sasakyan dahil stop light, no. Traffic light sa dulo, kaya ayun, naka red light kami, no. So kaya tigil muna ang mga sasakyan. Yan pala si Jollibee, oh, mga kasundo. Yan, Jollibee yan sa Pioneer. Pioneer Pasig na yan guys, no. Boundary ang itong Pioneer Street, Mandaluyong yung bandang south. Ang bandang north naman ng Pasig as sakop na ng Pasig yun guys. <coughs> Medyo inuubo tayo ngayon dahil tinamaan tayo ng <coughs> trangkaso nakarang araw, no. So medyo kaka-recover lang natin mga kasundo. <coughs> Kaya hindi tayo masyado nakapaggawa ng videos, no, or gumawa ng content sa ating pagta-travel dito sa Metro Manila, no. So <clears throat> medyo makati pa yung lalamunan ko at may ubo pa tayong kaunti, no, may plema pa tayong kaunti. So inom-inom lang tayo ng nilagang luya, no. So ito, pag na kami guys, no. <clears throat> Naabot na naman ng stoplight.
So ito pala guys yung ano tawag kanina? Anong sabi ko kanina? <clears throat> Ito pala yung street ng papuntang Mandaluyong, no? Sa may Boni Avenue, no? Yan, may sasakyan na yan na lumiko, yan, papuntang Boni Avenue yan, no? So ito naman papuntang Pasig Boulevard, yan. Yung may sasakyan na lumiko papuntang Pasig Boulevard, no? Itong padiretso naman, ito yung tinatawag nilang Kapitolyo, Pasig, no? At syempre uwi na tayo, no? Pagkadating natin mamaya, pagkakagrahe natin, uwi na tayo ng Taguig. So ganito lang ang buhay ng personal driver, mga kasundo. At lagi tayong may overtime. So medyo lagi tayong puyat. Medyo mahina pa yung ating pangangatawan dahil kagagaling natin ng sakit, no? Kakaka-recover lang natin at ito, puyatan na naman. So di muna tayo babiyahe kay Joyride, no? Dahil maaga tayo bukas. At medyo gabi na rin at makatulog tayo ng medyo maaga-aga, maka-recover man lang yung ating katawan, no? Kasi nga kagagaling natin ng trangkaso. So kailangan natin na mag-ipon ng lakas, no? Para sa mga sumusunod na araw, makabiyahe tayo kay Joyride ng Maguruganda, no? Dahil may pinapaaral tayong mga anak, no? So dalawa yung anak ko nag-aaral, isang grade 11 at saka isang grade 6. Ah, high school pala, high school, sorry. At may bunso tayong kinder, no? So kailangan natin kumayod ng dalawang kitaan, no? Dahil nagbabayad tayo ng upa ng bahay, no? So dalawang bahay yung binuhulugan natin, isang bahay Pag-ibig at isang bahay dito sa Taguig na inuupahan natin at tinitirahan ngayon. So marami tayong bayaran ngayon, no?
Kaya kailangan doble ang kayod. <clears throat> Mahirap ang buhay. At syempre, pag may sobrang pera, yun, tumutulong tayo sa ating magulang, no? Dahil syempre buhay pa yung nanay ko at yung nanay ng asawa ko rin. Syempre pag may sobra-sobra, may nakakatulong din tayo kahit papaano. Pero syempre, unahin muna natin yung pangangailangan ng mga anak natin, no? Sa school. Dahil sa mahal ng bilihin ngayon, mga kasundo, kailangan talagang higpitan ang sinturon, no? Minsan pag iniisip mo yung mga ganong bagay, mga problemang ganon, parang manghihinaan ka ng loob dahil sa mga bagay na akala mo hindi mo kakayanin, no? Pero pag tiwala ka lang sa Panginoon, lalo sa sarili mo rin, na hindi mo mapapansin na nakakayanan mo pala. Ganun talaga siguro yung may buhay pamilya talaga. Akala ko noon nung kabinataan ko pa, no, natatakot akong mag-asawa dahil naisip ko paano ko silang buhayin, no, kung ganito lang yung trabaho. So dumating na nga, no, na nagkaasawa tayo, nagkaanak. So sa awa at tulong ng Diyos, naka-recover at naiahon natin, no, naitaguyod natin yung ating pamilya na hindi lumilapit sa mga kamag-anak, no? Hindi lumapit sa magulang. Siyempre walang wala din yung mga magulang namin, no? So kami mag-asawa, tulong-tulong kami, no? Nairaos namin yung pang-araw-araw at nairaos din namin yung aming mga anak pang-araw-araw nilang pag-aaral. Tiwala lang talaga sa Diyos at sipag, no? Sana bigyan pa tayo ng pangangatawan ng malusog at malakas upang makayanan natin yung pagpupuyat, pagpapagod sa ating paghanap buhay para sa ating pamilya, no? Siyempre, hindi na natin kakalimutan ang Diyos, no? Magpasalamat tayo sa araw-araw nating pamumuhay at araw-araw na biyaya na natatanggap natin, siyempre. <clears throat> At ang pag-iingat niya sa atin sa araw-araw nating pamumuhay dito sa lupa, no? At 2 linggo na nga hindi tayo nakapunta sa pagtitipon or pagsamba, no? So sana kung loloobin itong linggo makapunta tayo, no? At medyo maganda-ganda na yung katawan natin. <clears throat> Ganun pa naman, kahit hindi tayo nakapagsamba, no, o simba, hindi pa natin kakalimutan ng Panginoon na siyang lumikha ng lahat, no, at ng buhay natin. So kahit hindi man tayo nakakapunta sa pagtitipon, huwag natin siya kalimutan guys, kahit nasa bahay tayo, sa trabaho, manalangin at magtiwala tayo sa Kanya, no? Mananampalataya sa Panginoon. At maniniwala tayo sa Kanya kahit hindi natin siya nakikita at isa siyang espiritong banal, no? So, yun lang. Sana na-share ko yung mga bagay-bagay na dapat natin gawin sa pang-araw-araw natin, no? Ako naman ay makasalanan. Inaamin ko naman eh. Ako ay nakakagawa din ng kasalanan sa Panginoon, no? Nagkakasala din ako. Pero ginagawa ko rin na mabawasan or mahingian ng tawad sa Panginoon yung aking mga nagawa, no? Siyempre, hindi natin kakalimutan, huwag natin kalimutan yung magpe-pray, no? Manalangin bago matulog, maghingi ng kapatawaran, lalo't magpapasalamat sa Panginoon sa pang-araw-araw nating pamumuhay, no? Mga kasundo. Kasi syempre, hindi naman natin madadala kung anong meron tayo dito sa lupa, no? So, totoo ang kasabihan sa nakasulat sa banal na kasulatan, no, sa Bible, no? Magtanim tayo ng kabutihan para maaani natin doon sa kabilang buhay, no? So hindi lang natin, huwag lang natin isipin yung dito, yung panlupang bagay. Kasi ang panlupa ay pansamantala lang yan, mga kasundo. Ang ating gagawin, <clears throat> magtanim tayo ng kabutihan para aanihin natin pag tayo namatay at yun na nga, magtamo tayo ng buhay na walang hanggan doon sa kaharian ng Diyos. Pag tayo ay sumunod sa kanyang utos, <coughs> para aanihin din natin yan, no? Mga nagawa natin dito sa lupa, no? Yung mga nasunod natin yung kanyang aral, mga aral niya, mga utos niya. Gumawa tayo ng mabuti sa kapwa at matakot tayo siyempre sa Diyos na lumikha ng lahat. O yun na nga, nandito na nga tayo sa loob ng subdivision, no? At umangat na nga yung boom. Yung boom na yun guys, pag nabali natin yun, no, magbabayad tayo ng halagang, kano nakalagay doon? 10,000 pesos.
Eh, paano pag nagloko yun, ano? Yung hindi umangat, dumiretso ka, naku po. Tapos eh, wala, nawala sa isip mo, no, hindi pa umangat, no, dumiretso ka na, naku po. Isa pa yun. <clears throat> Sana bigyan pa tayo ng Panginoon ng kalusugan na malakas, pangatawan na malakas, no, upang makayanan natin yung anumang pagsubok sa buhay nating dumarating. No, malampasan natin hanggang kawakasan, sabi nga sa Bible, sa banal na kasulatan, magtiis, magpakumbabang loob, magpigil, no? <clears throat> At ibigin natin ang kapwa-tao natin gaya ng pag-ibig natin sa ating mga sarili, no? <clears throat> Mahalin natin ang Diyos ng buong puso at ng buong kaluluwa at buong pag-iisip. Yun, gayon na nga guys, ang ating gagawin upang tayo ay magtamo ng buhay na walang hanggan sa kabilang buhay doon sa kaharian ng Diyos. Yun lang ang ating isipin lagi. At syempre, magbasa tayo ng Bible upang malalaman natin, no, anumang aral ng Diyos na itinuturo sa atin. So, yun na guys. Uwi na tayo at nandito na tayo sa loob ng, papasok na tayo sa loob ng bahay, no, ng garahe, no. So, sa loob na tayo ng Capitol 8 Subdivision. So, may nakaparadang kotse, napansin ko. Hindi ko alam o kanino kaya yan sasakyan. Bisita ng kapitbahay, no. Kasi may logo ng doktor, no. Ayun, bumukas na nga yung pinto, ay yung gate, no. Binuksan na tayo ng kasambahay. So tara, let's go. Kita nyo naman yung garahe guys, oh. Napakalinis. Alagang-alaga ko yan guys sa pagpupunas, pagmamap, no? So ayan guys, thank you for watching. Bye!